Sa kabila ng malaking sign na yan, dito lahat sila nagkumpulan. Takbuhan na oh. Kanya-kanyang salba ng kanilang sasakyan.
Pag walang mga driver yan, sampa natin sa tow truck. Lahat, pati motor. Sa City, Tarlac, Baya, Cabanatuan lang kayo. Hanggang Bulacan lang. Ang ginagawa nyo dito?
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 30, 2024 at sa oras na 8 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa kahabaan ng Internal Avenue at sakop ng Quezon City. Ang dami dito sa nadaanan natin. So kabilaan, pagtitikitan at paghahatakin yung mga iniwan lang na sasakyan dito sa kahabaan ng kalsada. Mahaba ito or malawak. Ito mga blue pipes na ito, ito ay source ng tubig. About naman sa buong detalye ng mga traffic rules and regulation, pati na rin yung multa. Pakibasa na lang ang buong detalye sa description ng ating video. Kapit. After natin sa Internal Road, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Viluna at sakop pa rin ng Quezon City. Mayroon na palang hinahatak dito.
Tingnan niyo yung pagpapark nila, oh. Naka-parallel na. Pero may hinahatak dito.
Si, ano, humahataw si Lubantay.
Nakipag-coordinate lang ako dun, sir. Yung nga, kaya makipag-coordinate ka, sir, 7 minuto na po yung lumipas. O, di ba?
Ito okay ito, oh. Naka-parallel. Ganyan ang pagpapark. Yun nga lang, itong isa nasa kalsada.
Tatrabaho lang po.
Nandito na lang din tayo sa may kahaba ng Vilona. Ipakita ko na rin sa inyo yung gate ng hospital nitong Vilona. Oh, mayroon na palang nahatak doon, no? Nauna na kasi yung ibang tow truck. After ng Viluna, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng Anonas. Ayan na yung Aurora Boulevard. At nadaanan itong isang sasakyan na naka-park at nakuha nyo na yung guhit. Itong kotse na ito ay isang company car. Ibig sabihin, marami ang nagda-drive. Kaya mayroong lumabas na driver pero ayaw niyang magpatikit. Dahil nga hindi naman siya ang permanent driver nito. Sa madaling salita, walang magpapatikit. So mahahatak ito. Okay, tara na. At mahahatak na ito. Nandito na tayo ngayon sa may kahaba ng Aurora Boulevard. So after ng Aurora Boulevard, kumaliwa dito ang team sa may kahaba ng 20th Avenue. Nauna na yung mga tow truck doon, yung iba. At nandito pa tayo ngayon. At ito, hinahatak na itong isang sasakyan. At doon, mayroon na rin. Puntahan natin. Okay, tara na. May hinahatak na rin yata sa unahan.
Ayun, oh.
Ah, ito.
Motor. Ay, mga truck, ay,
Dalawang truck. Meron pa isa doon. Nandito na tayo sa kanto ng Pituason. Ayan yung papunta ng tawag dito, Araneta City or Farmers Cubao. So diretso tayo ng 20th Avenue. Ang labas nito sa may Boni Serrano. Ang ganda ng parking ng isang sasakyan na ito. Yun nga lang, ayan, hinahatak na siya.
Nasa kanto na tayo ng 28th Avenue sa itong Boni Serrano. At kakaliwa ang team dito sa may kahaba ng Boni Serrano.
EDSA. Ah, yung ano, yung 50 meters mula sa kanto ng EDSA, yun lang na rin.
Nasa kabila na pala yung mga tow truck. So malamang babalik. Babalik yung team. Ayun, may tinitikitan pala doon at posibleng mahatak pag wala yung may-ari. Puyat daw yung may-ari nitong sasakyan at nagwo-work sa call center at kanina pa raw ginigising. At kung titignan nyo itong sasakyan, dito na rin talaga nakapark dahil malikabok na. So dito yung may-ari sa looban. Lumabas na yung may-ari, yun nga lang, na lagyan na ng check sa ticket yung towed. Ayan, tingnan nyo. Check na yung towed.
Angat tayo, angat.
So, ibig sabihin, dito lang, sa kaliwa, ang pwede mag-park. Yung sa kanan, ang matitikitan or mahahatak. Katulad nito. Galing lang tayo ng Boni Serrano, kumanan lang dito sa 13th Avenue. Katulad ng isang sasakyan na ito, maski nasa kaliwa natin yung one side parking, yun nga lang, nakapark siya sa sidewalk. Kaya matitikitan ito. Ah, natikitan na! O, yun. So, after ng 13th Avenue, kumaliwa dito ang team sa may kahaba ng Liberty. Ang labas ito, EDSA. May nahatak na pala dito. At pinagtitikitan din itong mga naka-usli yung unahan at puwitan. At ito, may nahatak na rin pala dito. Dito pala ito nakapark bago na isampa mismo dito sa sidewalk. Dire-diretso doon sa mga naka-usling harapan ng sasakyan at hulihan. Ay malamang mahatak na rin pala.
Nakataas ka din.
Dahil wala yata yung isa sa may-ari ng sasakyan na ito na nakaharang sa sidewalk.
Itong L300, ayan yung may-ari sa harapan at nakasandal. At hinohold niya munang hatakin yung kanyang sasakyan. At meron daw muna siyang tatawagan na official ng MMDA. Unahin daw muna yung isang sasakyan, yung itim, bago yung kanya. Pinoporma muna itong itim na sasakyan para hindi ma-traffic. So wala rin nangyari yung tinawagan ng may-ari na official ng MMDA. So mahahatak ito. Isi-series na lang ito doon sa isa. Doon. Isi-series na lang doon.
Kailangan hindi makontak eh. Tapos,
Okay, tara na! Ang oras ngayon ay 10:30 ng umaga at nandito pa rin tayo sa may kahabaan ng Liberty. At palabas na tayo ng EDSA. Ang oras ngayon ay 2:30 ng hapon at nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Senator Miriam Defensor Santiago. At ngayong oras ay kasama ngayon si Sir Gab. Kaya na umaga, doon lang tayo sa kabila sa may Internal Avenue. So nag-U-turn sa kabilang side ng Miriam Defensor Santiago.
Pag walang mga driver yan, isampa natin sa tow truck. Lahat, pati motor.
Bukod sa marami nakalagay na no parking sign dito, marami pa rin naka-park. Pati yung mga bus doon na tikita na rin. Sa kabila ng malaking sign na yan, dito lahat sila nagkumpulan. Ito, natikita na ito at pati yung isa. Dahil ginagawa na nilang pahingahan sa kabila ng mga no parking sign na yan, kabilaan.
Yan, yung mga nakapark sa gilid, yung mga nakapark sa gilid.
Nagkalat ang team. Yung iba nandoon na sa unahan. Dito sa kahabaan ng internal road na kung saan nandito tayo kaninang umaga, ito kumana ng team dito sa may kahabaan ng NIA South. Ang dami dito. Takbuhan na, oh. Kabilaan. Ganon din dito ha. Kabilaan yung no parking sign. Yung lugar na ito, maganda kasing pahingahan. Medyo malilim, lalo pagdating na ng hapon. Takbuhan na oh. Kanya-kanyang salba ng kanilang sasakyan. Tignan natin itong sinisita ni Sir Gab na parang dito sila nagsusort ng kanilang mga paninda sa sidewalk mismo.
Puta ko kayo dito, kukumpiskahin ko lahat ha. Bahala kayo magpaliwanag sa i-deliver nyo. Pinagsabihan na kayo eh.
Ano ito eh, sa online.
Lahat ng motor.
Deliver kasi kami, mami. Oh, kunin ko lang yan ako kasi nagdi-deliver ako.
Itong ibang motor dito, ang may-ari, ito yung mga nagsusort ng mga paninda online. Binigyan din naman nila ng kunting daan yung tao dito sa gitna. Ayon nga kay Sir Gab, pagka nadaanan ito ulit dito, kukumpiskahin lahat yung mga paninda. Yung mga nagtatakbuhan kanina na mga may-ari ng sasakyan, matitikitan yon at paalisin. Pero yung mga iniwan talaga mga sasakyan dito at walang driver, mahahatak.
Bukod sa mga natikitang mga kotseng ito, yung mga motor na yan sa waiting shed, natikitan din. Dahil hindi talaga dapat parkingan ito. Mabilisan ang hatakan dito dahil malawak yung kalsada. Bukod pala doon sa nadaanan natin mga nagsusorting ng mga paninda, mayroon din dito. Maganda kasi mag-sort dito eh, kasi malilim. Yung bus na yon na nakapark sa pinakakanto, yung naka-hazard light, nasita. Dahil out of line. Ito mayroon ng mga pinara si Sir Gab na isang bus.
Sa City, Tarlac, via Cabanatuan lang kayo. Hanggang Bulacan lang.
Baka iba yan.
Vice versa.
Yan mo sir, baka iba pala.
Oh. Hindi, sige, anong plate number nito? Oh, ito, nandito. Oh, di mas lalong ano kayo? Dagupan City, Alabang, via San Carlos and vice versa. Ang ginagawa nyo dito?
Dagupan, Cubao.
670. Ito yung plaka nyo, di ba?
Yes, sir.
Oh, anong ginagawa nyo?
Cubao po ang linya po namin, sir. Cubao Alabang, sir.
Ha?
Cubao Alabang po ata yung linya po namin.
Ay, hindi. Dagupan, ano nakalagay dito eh? Alabang, Dagupan City, Alabang via San Carlos and vice versa. Ang layo nyo. Out of line kayo nito.
Tignan natin yung ano dito, signage. So ang kalalabasan nito, ganoon din sa isa.
Well, unang-una, no, itong dalawang bus na napara natin, because nagtataka nga po natin, nakalagay sa ruta nila, provincial, so we flag them down para to just double check yung kanilang mga papel. So tulad po nung isa, nakita natin na meron siyang violation na breach of franchise dahil meron naman po nakalagay sa kanyang papel na via Cubao po siya. However, meron po tayong batas na nagsasaad na bawal po dumaan ang mga provincial buses sa EDSA po. So ngayon po, nahuli natin siya dito sa NIA South, which is yun nga po, galing siyang Cubao, dumaan siya ng EDSA at pumasok sa NIA South. So yun po ay breach of franchise. Itong pangalawang bus naman pong ito, nakita natin sa kanyang papel na wala pong nakalagay na any indication of via Cubao. Ito po ay biyaheng Alabang, papuntang Dagupan. So ang ano lang po nito, dapat ang takbo nila is either via Skyway or via C5 po. So tulad po ng nangyari sa isang bus, siya po ay nahuli rin natin dito po sa NIA South, which is dumaan din po siya ng EDSA. So ito naman po, clearly ang violation to is out of line dahil wala po naka-indicate sa kanyang papel na via Cubao po siya.
However, kasi ang pinaka-problema dito, kaya natin sila hinuli, is that yung ruta na sinusunod dapat nila, hindi na po nasusunod. So, pumapasok na po dyan yung problema ng nagkukulang ng buses, may mga buses na dumadaan tulad po dyan sa EDSA na alam naman natin congested ng traffic. So, those are one of the elements or the few elements na tinitingnan natin. Bakit natin sila hinuhuli? Because yung paglabag nila sa kanilang ruta o sa kanilang prangkisa, it plays a big part already when it comes to the traffic management and traffic congestion dito po sa ating syudad.
After natin sa Nia South, na kung saan merong nasitang dalawang bus na out of line, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Internal Road. Na kung saan dito rin tayo kayo ng umaga.
Babantayin mo na.
Okay, hahatakin na ito. Iwan na natin. Ang oras ngayon ay 3:30 ng hapon at nandito na tayo ngayon sa may kahabaan ng East Avenue.